At dahil sa kagustuhan natin na marating ang lugar ng Sitio Boboc-on, hinanap natin ang pinakamabilis na daan para marating ang lugar na ito. At may nakapagturo nga sa atin na dito ang pinakamabilis na daanan.
Punta po tayo ng dam site dito sa Barangay Agdugayan. Base kasi sa nakapagsabi sa akin, ang daanan papuntang Boboc-on ay dito sa, tatawid tayo ng ilog dito sa may dam site. So dito tayo, papunta tayo dun sa kabila. Bali, bababa tayo dyan, tapos tatawid tayo dun sa kabilang ibayo. Dito ang daan papunta ron sa Sitio Boboc-on. Dito sa tulay na ito ang daan ng mga tao. Ayan. Narating na natin. Maeayo ta kuno iya kara kung maagi, paagto't Boboc-on, maeayo iya kara?
Diin kuno malapit ang ka-Boboc-on, maagi iya sa Kanyugan.
Ay, haron may Boboc-on eon ina, among baeay dati. Pero may simbahan man una.
Guba eot ato, gin-agyan ta nga't baha. Ana sa nang ra nagpatukod na karon nang pinsan ni nanay. Bali, pinsan sa mga tiyo ron, no?
Piyesta ngaron.
Oo, kasi nagkaron mo't kambal, anang unga nga sambilog si Engineer Sugilon. Ho, haron Boboc-on eon ron.
Hara eon mismo. Pwede agtuna't motor.
Pero sakop naile pa ta raya, hara ra boundary ho.
Hara naile pa ta nga area ra. Pinaka-last nga barangay gali ra, tapos San Joaquin eon dayon.
Oo. Boundary ra Agdugayan it San Joaquin.
San Joaquin, oo.
Sa among gin-istaran nga, no, una may lingganay kuno na ron.
Una sa lugar ngaron?
Oo, sa among gin-istaran, mabahoe nga kasya, una ra lingganay karon nga natawag nga kung bagtingon kuno abot sa Kamurusan.
Hasta makaron na pa ba ro lingganay? Makita pa ba una?
Ging-ano ron, ginpatyan it mga baka, it mga katong may mga ano, hay halakot ko, tay gaguto ta kuno ron ng ano ho, tawag kara ho ron ng tali baga, pero hindi maka-ano hay nang madagom.
Madagom, hindi niya makuha.
Mga basag nga mga, ano tawag karon ho? Mga antik baga, ano
to? Mga ano, yung ano ngani raw, ng tibod.
Tibod, abong tibod, ang
Una sa lugar ngaron nakuha, nabuoe.
Oo, nanay ni nanay, nang manghod ni Lola, nga milyonaryo man, may mga tibod.
Tibod, ay, ginamit, ano?
Kaso ginbayluhan ni Father Mirin kuno to it nang ano ho, nang Santos.
Santos. Ayan yung daanan, likuran natin. Ayan, doon tayo doon galing. Kita nyo yan. Yan lang ang dinadaanan ko. Ayan yung dadaanan natin, oh. Yan ang dinadaanan ng motor.
Papunta ron. Wala pong kalsada rito, kundi ito lang, yung bakas lang na yan na nakikita nyo. Ganyan na po ang daanan papunta rito sa Sitio Boboc-on.
Kamag-anak pa nanda, no?
Anong mga apelyido yara?
Isa lang na.
Siin ya kara ro simbahan dati? Ayan, oh. Nandito na ako sa Sitio Boboc-on, eh. May tulay dito pero hindi pala natapos, oh. Hanggang doon.
Bali, baha yan.
Ah, naputol ng baha. Sayang, no?
Inobra dat ng tangke ron.
Oo.
Wa man gapon nang puwas, nabali man gapon nang makarabas da ng tubig.
Pero dinadaanan dati 'to?
Oo. Ang inobra karon, makaron da yung kanto, tapos paagis da ng bagas, wa man gapon.
Wa man maano.
Bali man gapon baha.
Kanugon, no?
Oo.
Parang kanal pala 'to, eh.
Oo. Asa ko masira? Adto to.
Mayad nga hapon, To. Hara ro Sitio Boboc-on gid, ah? Iya abi kara nagsimula kuno ro Ati-Atihan baga. Siin gid baga iya kara gin-ano to, gin-establish ba nga bagay o wa gid ano ya, mga bakas ba nga nana? Wa gid, ah.
Dati abi hay.
Wa gid ba naiwanan ba to nga palatandaan ya nga abi may simbahan? O wasak eon gid, ah.
Oo, basta ito pasin. Iba na suba.
Pero hara nga area gid ro Boboc-on.
Oo. Kato, dati ro, ano, Santos na.
Atan sa may bahaw ng kasya, naagyan ko ron.
Kasya bang bahaw to?
May kasya ya kara.
Ah, ang bahaw, naagyan ko ron.
Pero ano ro makita mo ito pag nagagto na namon?
Mga bato ron.
Bakuod ya ta. Wa nimo it mga kung ano-ano. Pero una kuno karon ro ginbutang ro santo.
Ay, daeom kato ina ron, linaw.
Linaw bina ron. Magdaeom suba ron, linaw dayon ang tubig na, no, linawon. Daeom di ma.
Biro mo, no, gin-obra nandang banwa dati ra. Banwa kuno ra dati. Biro mo, mga tawo gali eon makaron.
Pwede niyo.
Thank you, ha. <laughs> Ayan, oh. Ito yung Boboc-on, eh. Biro mo yan, sino nakapagsabi dito isang bayan 'to nung araw?
Cabugao, ano? Baba't bukid ron.
Oo.
Cabugao, kita mo.
Baryo Cabugao yan. Baryo Cabugao.
Oh, ito, kulay po ang yellow. Ito.
Baryo Cabugao tana ron.
Oo.
Maganda pala yung lugar, eh, oh. Plain siya, pero hindi siya bundok, eh. Ayan, oh, malapit sa ilog. So, yung lugar pala, wala talagang kalsada, eh. Biro mo yung dinaanan namin ng motor, parang daanan din ng nilalakaran ng tao.
Nagabong ko yung kagaagi ko.
May ano ka, may ilaw ka lang.
Oo, nagdala ko.
Ah, yan, oh, ganda yan. Headlight.
Una pang balik.
Maaga ka na, gabi ka na uwi.
Oo.
May kanal dito eh. Ano yung kanal na to? Para saan to? Sa palay?
Ano, sa kanas. Sa mga palay. Ang kanito may tob.
So wala na rin tubig. Tuyong-tuyo.
Barado may tubig.
Barado. Talaga. Ayan, tabingilog pala ito, yung Boboc-on.
Yagto mang bato.
Oo. Ito yung ilog paagto ito sa una tra?
Oo, pa Minaa.
Pa-Minaa ta ron?
Oo.
Hara ro pa-Agdugayan?
Oo. Oo,
Yan oh, ilog oh.
Ano, ganda, buwangan.
Ang ganda ng lugar dito. Ayan. Nasa Boboc-on po tayo, Sitio Boboc-on. Sakop pa po ito ng Barangay Naile. Yung base sa kwento kasi dito nagsimula ang Ati-Atihan eh. Tabing-ilog talaga. So, nandito tayo ngayon. Mayroon kami pupuntahang isang lugar na kung saan daw doon nilagay ang santo nung araw eh. Di lang pag ano, kung una. Di lang kung uwa. Iya kita makikara. Yan. Wes. Wes. Ha? Ngani. Iya kara gaagi, ito tani mo naiwan aning bike ato. Baktas ya timo pa-San Jose. Ah, ito. Yan oh, may parang bundok din yung kabila. Ayan, bundok. Tabing-ilog nilalakaran namin eh. Ayan, oh. Bali yung pupuntahan namin. Yung alin? Sino kasya? Una karon do santo kuno ginbutang? Ah, yung mga tibod. Marami daw tibod dito nakuha sa lugar na to eh. Itong area na to. Kasi yan nga siguro, pag-construct nitong pinaka kanal, yung irrigation system. Kasi ito, pader na yan, nakikita niyo, irrigation system po yan eh. Kasi may palayan po doon sa dulo.
So saan yung akasya ito? Ah, ito yung puno ng akasya. So dito yung santo daw nilagay noon.
Basta-basta bahaw nga ipukan ba, basta-basta ba kon?
Oo.
Kung sigurado, ipukan nanda, sigurado, punta na karon.
Kaya nga. So ito lang yung sinasabi nilang akasya.
Oo.
Dito daw dati nakalagay yung santo, no? Ayan, oh. Ilog siya, tapat ng ilog eh. Dito daw may santo na nilagay dati. Yung santo na yun, ano yun? Santo Niño talaga yon?
Balita daw dati.
Dito daw nilagay. So ito yung malaking puno ng akasya.
Kaya ba nanda hay gapakita daw iya. Pero ay, di siya naagi ko iya. Wa man.
Well, basta ano gat imo ron, mag-abi-abi ka lang. At narating natin yung pinakalugar kung saan dito daw noon nakalagay yung Santo Niño sa may akasya na yan. So yan oh, tingnan yung dinadaanan ko. Mayroon pong dinaanan po ng ano, irrigation system yung gilid din. Kasi nagkaroon pala ng irrigation system dito nung araw. Pero hindi na rin ngayon gumagana kasi walang tubig. Tuyong-tuyo din. Katabi lang siya ng ilog, oh. Ay, ano, yung ilog. So, ito yung daanan. Ayan. At least na narating natin tong lugar na to. Medyo masukal. Pero masaya ako at narating ko tong Sitio Boboc-on na kung saan, eh, nung araw dito nangyari yung himala. Ayan, yung katabi lang talaga yung ilog. Ayan, napakalawak na ilog, oh. So, yun. Diretso na tayo. Wala, tuyong-tuyo yung kanal nila, oh. Yan, oh. Walang tubig.
Base nga sa kwento at mga nakasulat sa isang article na ating nabasa na kung saan ay dito nga sa Boboc-on nagsimula ang himala ng isang imahe ng Santo Niño na kung saan ay sa ilog na ito nakita ng isang mangingisda ang isang kahoy o isang kapirasong kahoy na may hugis ng isang imahe ng Santo Niño. Dito sa lugar na ito ng Boboc-on nangyari ang himala na yon. Kaya't magmula noon ay nagkaroon na ng Ati-Ati Festival ang Ibajay. So hindi ko na ibabahagi sa inyo dito ang pinaka yung article na siyang may kaugnayan sa Ati-Ati Festival. So Yun lang at talagang ang purpose ko lang naman dito ay makita ang lugar na ito na kung saan ay sinasabi din sa kwento na naging bayan nung araw. So yun, nakita niyo yung lugar na isa lang siyang maliit na sitio talaga na may, kung bibilangin ko lang ang bahay, nasa pito lang yata eh, yung nakikita ko. Kasi yung area talaga na dati na ito ay, yan, may ilog na. Halos dinaanan na ng ilog.
Napuntahan na natin. Thanks God, narating ko itong Sitio Boboc-on. Talagang hindi talaga ano pa lang. Talagang ano siya. Pa talaga obvious talaga na hindi siya develop na lugar. Kasi una-una, walang kalsada. Tingnan niyo yung dadaanan namin. Dinadaanan lang ng motor. Ayan yung kanal, oh. May mga tumutubong kangkong. Pero wala naman tubig. Ito, kaya may ganyan eh. Kasi palayan po ito, oh. Oh. Ayan, oh. Palayan po yan. Ayan. Palayan. Ay, yung itaas na bahagi naman, nandun yung mga bahay. Pero malalayo po ang distansya ng mga bahay. Ayun. Ito, oh, tabing ilog yung bahay. Ang hirap ng daan dito, kahit yung motor, eh, talagang sisimplang ka kung mahina-hina ka. So, yun. At least nakarating tayo dito at nakakuha tayo ng mga ilang kwento base sa ikwinento sa atin. Itong daan na to, pabalik na po ito ng Agdugayan eh. So, dito po ang daan, papuntang Agdugayan.
Hanggang sa muli, marami pong salamat sa patuloy niyong panonood dito sa mga video na ina-upload natin sa Dexecutive Act. Maraming salamat po at mabuhay po kayo. God bless.